Oo.
Yung ano, pero kung sasa
Madaming iba't ibang klase ho ng talipi, sa madaling sabi.
marami, marami.
Ah.
May langaw, may paru-paro, may monkey.
Monkey dance, oo, yung monkey dance.
Oo.
Ay, sus, kung mapaki, ma- makikita mo lang yung mga expert na sumayaw niyan, ay talagang,
<laughs> Iba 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 yun, iba-iba yun, iba yun.
Tapos bawat klase ng talipi merong
Ibig sabihin,
oh,
okasyon na katapat.
oo, ibig sabihin, ibig sabihin.
meron, oo, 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 oo.
Halimbawa halimbawa merong sakit na gagamutin, ano yung ginagamit dun?
Ah, may kung may may ibang klase 'yun. Kung sakit ang ano, ah, kaya lang may mga instrument kasi mga gagamitin kapag ka mga gano'n, hindi basta-basta.
Hmm.
Ah, ah, hindi basta.
Hindi basta-basta.
Pero kung nagpa-party lang, halimbawa yung gagawin namin dito na
Pero kung par parte lang, ah,
Oo,
party lang,
saya 'yan.
ah, madali lang yun,
paano
Masaya.
Masaya, oo, oo,
ibang
madali lang yun,
saya.
klaseng
madali lang yun,
Talagang ano,
talipi yun?
Anong klaseng talipi
walang problema dun.
eh, ta- ah, ang karamihang ano, talipi na ginagamit pagka okasyon, yung sayaw langaw, tapos yung
halimbawa ang i-expect na? Langaw.
Saya, saya.
agila.
Agila.
At parang nag nagliligawan yan eh.
Oo, oo.
Na babae at saka lalaki ang magpares niyan.
Oo.
Hindi pwedeng parehong babae, parehong lalaki, hindi po pwede.
Oo.
Kailangan dapat mag ano yan, magpartner babae, lalaki.
Ah.